Hi mga kagoodies, good morning and happy Monday sa inyong tanan. So andito tayo ngayon mga kagoodies sa may Sudlon, Mandaue, kung saan natin makikita ang skywalk na may budget daw na 20 million. So daanan natin tapos tingnan natin kung paano ba ito kapulido ginawa. Okay mga kagoodies, puntahan na natin. Ayan mga kagoodies. Ayan siya. Wala nga pagkakagawa. Full metal yung railings. Ayos. Wow. Amazing.
O ayan mga kagoodies, nakita nyo na ang 20 million peso budget na skywalk. Ano ang masasabi nyo dito? Mag-comment lang below. Please don't forget to like, subscribe, and follow our channel. Thanks for watching. See ya!